Coming from uh, from Pelikula Mania, Mister Nas Tabares.
Hello. Ah, hello.
Hi, Nas.
Good afternoon. Kay Direk Derick. Ah, it's been almost a decade na nung last niyong work with Barbie sa Toto's Noah. So, kamusta na si Barbie ngayon as an actress?
Ayun.
Ayun.
<laughs> Lumaki naman. <laughs>
Palakad. Palakad.
Ah, ah, malaki yung improvement. I mean, ibang-iba na siya noong nakatrabaho ko siya. Hindi ko na maalala.
Maalala.
Tama ba yun?
<laughs> Hindi ko na rin maalala.
Oo, parang minor pa yata siya noon. <laughs> Ah, pero nandoon pa rin yung ano, it's the same pa rin nung kung paano ko siya nakatrabaho before. Sobrang collaborative. Um, there were times na kahit mabigat yung shoot, gumagaan. And then, wala, nagtatawanan lang kami between <laughs> takes eh. Yun. Um, ang fun kasing katrabaho kay Barbie is that uh, aral niya yung material bago siya tumuntong sa set. So, mas madali yung trabaho for the staff, for all of us, sa paggawa ng pelikula.
Handpicked ba siya or paano napili si Barbie?
Si Barbie, ah, nanalo siya sa Bucon. <laughs> Hindi, handpick siya, oo.
Nanalo siya sa Q and A.
Oo. I mean, handpick siya for the role. Nung sinusulat pa lang yung material, from the conceptualization pa lang, siya na talaga yung nasa utak namin na gagawa ng material.
Anong reaction mo, Barbie, na handpicked ka for this project?
Um, uh, well, gratefully, um, well aware po ako na handpicked ako, gratefully. Kasi, honestly, nakailang tawag kaming dalawa na, sige na, make this work. Kasi yung schedule, kasabay po siya ng Pulang Araw last year. Last year pa po namin to ginawa. Eh, medyo tight din ho yung schedule namin ng taping ng Pulang Araw. Tapos talaga nagtatawagan kami ni Direk. Sabi niya, sige na Barbie, make this work, ganyan, ganyan. So sabi ko, yes, yes, Direk. I will make sure na ako mag-aaraw-araw ako, Pulang Araw, tapos P seventy-seven. Bahala na si Lord kung paano ko gagawin <laughs> yun. So, yun, opo. And I'm super, super grateful and thankful to, uh, Direk Derick, to G M A Pictures, um, G M A Public Affairs, to Clever Minds also. Kasi, um, ano yun eh, parang it's a blessing na mabigyan ka ng ganong klaseng pressure. Kasi ibig sabihin, great things are expected of you. That's why handpicked ka, di ba? Na parang ang sarap, ang sarap sa tenga na iniisip pa lang nila yung storya, binubuo pa lang nila yung storya, ako na yung nasa isip nila. So it, it's a good pressure um, because it means great things are expected of me. And so I, I always brought my A game to the set. Um, hindi ko ginawang excuse na galing ako sa isa pang napakalaking proyekto.
Um, kaya lubos po ako nagpapasalamat dahil from start to finish, ginabayan talaga ako ni Direk. As in, si Direk yung tipo ng director na, o dito sa, at, kasi may isang mahabang eksena kami doon, yung ending, Direk, yung third day natin kinunan. O dito, anuhin mo to ah, o dito, ganito, ganyan, ganyan. O ito yung unit mo, chu, chu, ganyan, ganyan. Yung parang umu-order lang. Yung parang, Direk, if ever, emotions yan ah. <laughs> At saka if ever, Direk, medyo tatlong shot yan, okay lang. <laughs> Kaya yon, medyo yun naman ang aming um, working relationship ni Direk Derek. Very specific, be, pero ano, um, kailangan at um, necessary talagang gawin para mas maintindihan yung character kasi nga napaka-complex ng character ni Luna. So, very, very grateful. Maraming salamat po.
Speaking about ng material, matagal ka na rin kasi nag-horror or thriller, no? Ano yung, paano ka naghanda for P seventy-seven?
Um, preparation ko, siguro ito po yung project na kada bago mag-shoot, binabasa ko ng buo yung script palagi. Kasi nga, intentionally, binibitawan ko yung character kasi kailangan ko lumipat kay Adelina. Hindi ko pwedeng panghawakan si Luna kay Adelina kasi magkaibang magkaiba sila. Panganay si Luna, bunso si Adelina. Ang layo ng acting, di ba? Tapos, ah, magkaiba, war, war project si Adelina. Tapos, eto, med, sobrang um, complicated nung character niya. So, yun. Kailangan ko bumalik ng bumalik doon sa character. Eh, hindi naman chronological namin kinunan yung mga eksena. So, yun yung na- naging malaking tulong para sa akin to get back into character. Talagang basahin talaga yung full script every shoot. Um, also, I'm the type na um, I like getting references from films, um, actresses, ganyan. And so, um, one of my good friends recommended this film, um, Dancer in the Dark. Um, si Bjork, ganyan. So, yun. Um, I really, really loved how she portrayed um, such a fragile, pero hindi siya weak na babae, just fragile, resilient, ganyan. Ganun kasi si Luna eh. So, nakarelate ako talaga sa character niya. So, yun, yun po yung mga naging preparation. Tsaka maraming maraming tubig, tsaka yung ano yung in, ano, in-inhale, yan, yung galing Thailand, <laughs> pakalma. <laughs> Yan, mga ganyan. <laughs> Yun po.
Okay, balik na kay Direk. Um, marami na rin kayo siguro yung collaborations ni Sir Enrico. Ano yung special sa P seventy-seven?
Um, yung concept kasi ng P seventy-seven is from um, Ange saka kay Christian um, from Public Affairs. Sila yung uh, tag dito from behind ng Firefly and tag dito ng Green Bones. So nung pinitch nila tong storya, tapos nung nag-uusap pa lang kami, um, nakita ko na kagad yung tag dito, yung main na theme ng Public Affairs kung paano nila gusto atakihin yung pelikula. And um, to be honest, Medyo mahirap siya isulat. Kasi tag dito, uh, mahirap siya in a sense na um, kakaiba yung material. Um, at the same time ay kailangan maging iba pa siya doon sa mga usual na horror na ginagawa ko or nailabas na. Yun. Tingin ko yun yung mga parts na yun. Pero the good thing is tag dito, because collaboration yung nangyayari with Sen at Panot, um, tag dito, mas nabuo at mas napino yung material. It took us, hindi ko na maalala, two years bago natapos yung script para lang mailabas kung ano yung P seventy-seven right now na meron tayo.
Thank you.
Maraming salamat, Nas. And now, may we call from Philippine Daily Inquirer, Mister Alan Policarpio.
Uh, good afternoon. First question ko po kay Direk. Uh, uh, baka pwede niyo lang po kami bigyan ng konting overview about kung ano ba itong uh, story muna. Uh, ano ba yung Penthouse? Ano yung horror sa kanya?
Um, ang P seventy-seven kasi umiikot siya sa trauma eh. I mean, basically yung character ni Luna na someone from na gusto niya matulungan yung family and then especially yung brother niya. So, dumating yung time na kailangan niyang mag-O F W pero hindi nag-work, and then now nagtrabaho siya sa isang unit as a caretaker. And then from there, doon na pumasok lahat nung, kumbaga, nung mga supernatural na nangyari sa kanya or doon niya na, na naranasan, na experience ulit lahat ng trauma na tinatry niyang iwasan. The film itself is, um, it tackles the story of, um, trauma and how you deal with it. And then at the same time, um, kung paano mo dapat harapin yung part mo ng pagkatao mo before na gusto mong takbuhan. Kaya hindi niya mabuo-buo yung sarili niya kasi ang daming, um, ang dami niyang baggage na kailangan niya munang, kumbaga kailangan niya ipagpag, kung kailangan niya ng closure. And yun yung closure na yun yung ibibigay sa kanya ng unit.
So kumbaga yung Penthouse, parang sama-sama na yung mga Direk.
Yes. Oo.
Pero ang sabi, did you build the the set from scratch? Hindi siya um,
Oo. Um, binuild lahat ng set from mula doon sa bahay nila sa, um, sa, uh, doon sa squatters area hanggang doon sa P seventy-seven. Kasi, kasi sobrang specific. I mean, yung squatters area is may mga specific na kailangan siya na, uy, dapat ganito yung setup, dapat ganito yung location. And then pagdating mo doon sa penthouse, specific din siya na kung ano itsura dapat ng hallway, nasan yung bedroom, nasan yung window. Eh, ang hirap maghanap ng ganong unit <laughs> na parang specific, di ba? So parang sabi namin, so sige, i-build na lang natin yung, ano, yung set para at least studio na lang, mas kontrolado pa natin.
And uh, Direk, di ba you also uh, do documentaries? Uh, yung aspect na yun ng pagiging filmmaker mo, how does it ano, Parang affect or parang shape your ano, filmmaking?
Malaki. I mean, when I started naman na as a filmmaker, I started before sa G M A Public Affairs. And for me, malaki yung naitulong niya kasi uh, in terms ng pagbuo ng storya. And then, um, siguro sa akin personally na lang to, pero yung aspect of ng kung paano ine-edit niya yung kwento. Kasi coming from public affairs na sobrang specific ang shots, and then at the same time, dapat alam mo kung paano magfo-flow yung kwento dahil nga docu siya. So, mas nadalian akong i-apply siya ngayon kapag narrative feature, ano, fiction film na, na um, mas madali siya in a sense of yung storytelling. Yon. Of course, there are a lot of things na natutunan ka pa na bago na before na hindi mo alam. Pero, um, kumbaga yung foundation ko, it's malaki yung utang na loob ko sa public affairs kasi yung foundation ko na yun is nabuo talaga sa M P A.
And uh, next question for ano for Barbie. Uh, uh, if I'm not mistaken, ito ba yung first parang standalone uh, lead role mo in a film? Tama ba?
Yes po, correct.
Okay, so ano yung sig- significant Oo, na mainstream.
Na main po, na mainstream.
So ano yung significance nung ayun para sa iyo, para sa career mo to have this uh, kind of project?
Um, actually, ang showbiz man pakinggan, pero being part of P seventy-seven is a dream come true for me. Um, I'm a big horror fan. I'm a huge moviegoer, and this is the type of film na I would really want to see in theaters kasi I want to share the experience with the rest of the audience. And it is, this is that type of film. And para sarili ko yung mapanood ko sa ganong klaseng pelikula na gustong-gusto kong panoorin. Um, to be able to um, do another project with Direk Derick, na napakaganda ng experience namin noon sa Tuos. Tapos ngayon, um, kasama ko siya ulit, walang, wala pa rin kupas ang husay. And mas ano eh, mas yung tiwala ng G M A, ng Warner Brothers, ng G M A Public Affairs, G M A Pictures, na ako lang, together with the great, brilliant ensemble cast of this film, um, para mas maging maganda at mas makabuluhan ang kwento namin. Sobrang ano yun, sobrang fulfillment yun para sa akin bilang isang aktor. Dahil, um, like I said kanina, um, challenging ang ating um, film industry today. So para magtiwala sila sa akin ng ganito, grabe, grabe yung ano, yung gratitude and um, um, pressure in a way. Pero we're, I am very confident with our material. Kaya rin proud ako na i-promote siya kasi I mean, wala namang iba. Ako ang magmamayabang ng pelikula namin kasi ganun siya kaganda. Not because andito ako, pero yung material itself, ang rich, ang ano, ang, ang talino, kumbaga. Um, all markets, all, um, all ages, sakop ng pelikulang ito mula sa pinakabata, kasi kapatid ko si Euwenn Mikaell dito, di ba? So, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda, um, sakop namin ng audience. We have Miss Gina Pareño here in this film and um, so many more brilliant actors. Kaya I am very grateful and humbled to be part of this movie.
And uh, nakita ko yung sa nakita ko sa trailer, parang sabi mo nga very layered, tapos anda parang.
Very ano po, sorry?